So yun yung sinasabi ko kanina, medyo masikip yung daan dito sa may pabalik ng ano, dito sa may EDSA side. Which is, kanina ko pa ina-explain kanina, kaya lang patay pala yung visit na camera ko.
Sir, yung bago labas ngayon ng mga toothpick mo.
Oo. Aero.
Amerika kasi. Kaya po parang 35. Yan, ano pa mo?
30.
30?
Oo.
Saan?
Sa Madis Bike Shop.
Mas mura.
Pwede pa i-deliver sa bahay mo, libre.
Ah, mura pala sa ano.
Oo. Oo. 30.
Doon sa kanila, 35, 37 pa. Kaya po, nagagano ako niyan.
Pag mabilis sa Quiapo, ganyan eh.
Oo. Pag mabilis, nagtataas sila.
Oo. Pero 30 makukuha mo. Minsan 28 meron.
Oo. Ganda naman yan kasi ano, yung walang wire ba?
Oo.
Makita mo kable, dulo-dulo na lang. <laughs> Sa baba na lang, saka sa dulo.
Tsaka ano,
Yung makinis, yun na nga ngayon.
modern na rin yung ano.
Yun na ngayon ang mga bagong labas ngayon, wala na mga kable makita.
Oo, sa mga road bike. Tsaka sulit na rin kasi naka hydraulic.
Oh, mura na yun sa, oh,
Tapos naka through axle.
mura na yun sa ano, 35.
Kasya pa hanggang 32C na goma.
O tama, bumabenta ko eh.
So,
Kaya magpalit ako, ganyan bibilhin.
<laughs>
<laughs> Kaso pahirapan ngayon magbenta.
oh, pahirapan.
<laughs> Pahirapan, babaratin lang.
Yung isa ko nga bike, hindi ko pa rin mabenta eh. Yung mountain bike ko. Pero reserve ko na lang siguro.
Meron akong ano, sa anak ko, isang Speed Rider, magkano bili namin yan?
Ah.
25. Ah, 20, 21, nung lalabas yun, lockdown.
Oo.
Di, pinalitan na pinalitan ng pisa. Rim pa lang nun, 5,000 na.
Oo.
Puta, binarat lang.
Ginarat, oo.
<laughs> 10, 11 na yata benta niya. Wala. Lugi. <laughs> Nagpalit. Pinapalit sa motor. Kasi mga tropa niya, motor na.
Motor na, oo.
Binenta na lang mura. Ay, mahirap. Ah.
So pinalitan ko lang ano, crankset.
Ah.
Ba kasama?
Wala. <laughs>
Ako may kasama ako kaso mga iba ang schedule nila. Mga puyat.
Ah, oh, kuya.
Hindi makagising ng maaga.
Mm. Last Sunday, nandito kami.
Tuwing linggo lang din, pag Sabado doon sa MOA.
Mm. Feeling sa MOA.
Pero pag umuulan, ayaw ko, tinatamad ako lumabas pag umuulan.
Ah, oh, mahirap magkasakit.
Oo, pag ano maglinis yung bike.
<laughs> Oh, yun lang.
<laughs>
Ito, pang bike to work ko kasi ito eh.
Ayan.
Pang araw-araw talaga.
Araw-araw sa'yo.
Oo.
Araw, pumapasok.
Diyan lang din naman sa Pasay.
Yan lang ako, Mandaluyong, malapit lang.
Mm.
Yan lang yung trabaho.
Tawid lang din. Oh. Sandaan mo, Mandaluyong Bridge.
Ah, sa inyo?
Hindi, ikaw.
Hindi, dito lang sa Hulo.
Ah, sa Hulo. Oo.
Hulo, pasok Hulo. Paano lang ko, Aglipay?
Mm.
May eskwelahan elementary sa dulo.
Oo.
Aglipay Street, malapit.
Aglipay Street.
Eh, pag Hulo, tagos na yun, dire-diretso Vergara na yun.
Mm.
Papunta Kalentong.
Kalentong. Oo.
Dati, tuwing linggo, Sabado Linggo, nasa MUA, sa ano, oh, MUA. Eh, ito na ano, kung may nagsabi dito, mas malapit.
Oo. Oo.
<laughs> Kaya dito na ako tuwing linggo.
MOA kasi, takaw ka rin, ano dun eh, takaw aksidente.
Oo,
Ang daming nagkakarera dun.
nagkakarerahan doon.
Sigawan ka pa dun.
Oo. Kaya pag ako naman, pag ako lang mag-isa doon, sa gilid lang ako. Lagi sa kanan lang ako.
Oo, gilid lang.
Kasi madalas sa kaliwa, talaga
Oo, mga paspasan yan.
paasan yan doon. Marami kasi doon nag-ano, yung nagtitraining, yung sumasali sa mga karera na yun.
Oo. Dati ganito lang sa MOA eh. Chill lang eh.
Oo.
Ngayon, iba na eh.
Wala, nag-ano na.
Oo.
Pag linggo naman lang marami doon.
Linggo.
Ito, ganito, maraming tao doon.
Sa Roxas Boulevard, meron din kanto ah.
Oo, meron. Ginaya na rin nila.
Ginaya.
<laughs> Ginaya nila dito.
Oo.
<laughs> Tuwing linggo rin, sarado.
Sarado.
Ang haba.
Mm. Ah, mahaba.
Simula doon sa may PCC complex ba yun?
Oo.
Simula doon, sarado hanggang ano, doon sa may Luneta mismo.
Buti wala nagkakarera.
Wala.
Wala naman.
Maraming pulis doon eh. Ay, maraming traffic enforcer doon.
Ah. Mm.
Nag-ano sila pa naninita. Pag may oh, kasi may nakuno eh, may nagja-jogging din sa kabila.
Ah, pag medyo mabibilis ang takbo ng ano. Mm. Mas maganda dito eh, chill lang eh.
Ang kagandahan nito, walang init.
Pang, oo. Oo, magkabila building eh.
<laughs> Pag, oh,
<laughs> Eh, tsaka relax lang.
sakit din sa ulo yung init ha, yung araw na maano lalo na kung magbike ka na kung wala ka sa tulog tapos <laughs> sakit sa ulo.
Oo. Oo. <laughs> So marami ka na palang picture sa mga photographer dyan.
Oo, marami ako. Yung iba dyan, mga ano ko na.
<laughs>
Kasi dati sa MUA, pag pinicturan kami, napitikan ako, tinatanong ko na sa Facebook.
Mm.
Yung ano nila.
Oo.
Yun.
Page.
Sinisearch ko pagka ano, mga alas 12, inaano nila yan, ina-upload nila yan.
Oo. Depende, pag masipag yung photographer.
Oo, pag masipag.
Minsan kasi after ilan days pa <laughs> yan.
Oo, isang linggo. Magugulat ka lang pag open mo, uy, ito ah.
Nandun.
Oo.
<laughs>
Ang ginagawa ko, ini-screenshot ko ulit. <laughs> Ini-screenshot ko.
Oo.
Halos yung mga nagpipitik dito, sa MUA na nagaling yan eh.
Oo, sama.
Nagbulo pa ata na dito. Pag Sabado mo lang sila makita doon.
Oo, Sabado tsaka Wednesday, andun sila.